Hello guys! For today's video, magsisipag-sipagan muna tayo. And finally, natuloy na rin ang aking planong linisan ng aking kuko. Noong mga nakaraang buwan ko pa talaga yan plano, pero ngayon ko lang siya nagawa. And ayan, after ko maglinis ng kuko ay nagsipag-sipagan naman ako, o diba? Naka-video kasi kaya ayan, todo sipag-sipag ang person. Totoo nga talaga yung sabi-sabi, no? Basta naka-video, sisipagin kang kumilos, charing. Tapos ayan, nakalimutan ko pa yung aking binaunan, nasa bag ko pa pala, nakalimutan kong ilabas nung pagka-uwi ko galing work. Kasi naman pagod na pagod na ako nung kaya hindi ko na nakalkal ang aking bag. Hapon na nga ng mga oras na yan, mga alas 4 na yata yan or mag-aalas 5 na ng hapon. Kagigising ko lang din yan, kaya ayan, nakapagpahinga naman na ako, kaya ayan, nakapagkilos-kilos na rin, o diba? Kapag uuwi kasi ako galing work, para na akong lantang gulay, antok na antok at pagod na pagod. Tsaka ang unang sumasakit talaga sa akin is mga paa kasi dun sa aking work ay nakatayo lang kami, walang upo-upo. Makaupo man kami pero dapat wala nang gagawin. Pero ganun talaga ang buhay, parang life, charing. Kailangan natin magsipag at hindi naman tayo nepo babies. Hindi tayo anak ng contractor, charing. Eme lang guys. Kahit gaano kahirap ang buhay, dapat piliin natin pa rin na gumawa ng tama at huwag tayong magpapadala sa anumang mga tukso sa buhay, o diba? Kailangan talaga ay lagi tayong mananalig sa Diyos para naman gagabayan niya tayo sa ating mga araw-araw na buhay. Panalangin talaga ang magiging lakas natin at sandata sa anumang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Tinuloy-tuloy ko na talaga ang kasipagan ko at ayan, nagwalis na rin ako. Pero pinatuloy ko sa aking kapatid, inagaw niya sa akin walis, siya na daw magwawalis. O di pinagbigyan ko, gusto rin niya maglinis eh. Pero kailangan daw videohan ko siya para naman makikita masipag siya. Okay, ganyan talaga mga taong plastic, charing. Kikilos lang daw siya pag naka-video, o diba, napakagaling. Pero wag kayo, yan din naman ang utusan ko. Kahit naman reklamador yan at mas maldito pa sa akin ay nauutusan naman yan kahit papano dito sa aming bahay. Nakakainis nga lang minsan ang pagiging taklesa at makatwiran. Naku po. Ayan, inayos ko ang mga nakadisplay dito sa aming tabi ng TV. Napakagulo kasi and hindi siya laging naaayos. Diba, naghugas pa talaga si Sasam ng mga plato. Sila naman ang kumain yan eh. Nagmerienda sila. Ayan, sinabi ko maghugas siya ng plato at nang meron naman siya mapagkalibangan. Di puro cellphone ang hawak, o diba? Sabi niya sa akin mag-vlog daw kami. Sabi ko, ano namang iko-content namin? Ayan, naisip niya maglinis-linis daw.
Hindi naman mahirap linisan ang bahay namin kasi hindi naman malaki. Pero ang nakakatamad lang talaga ay yung mga nakakalat na mga gamit. Mga kung ano-anong abubot na hindi naman talaga nagagamit at ang sarap na lang talagang itapon lahat, charing. Yung nanay ko kasi mahilig magkolekta ng kung ano-anong mga gamit kahit hindi naman talaga gagamitin, itinatabi pa niya. Ako naman, ang hilig kong kolektahin ay mga papel, yung mga sinusulatan ko ng kung ano-ano, mga Korean, mga stories, ganon. Yan nga, pinagsama-sama ko ang mga gamit ko, yung iba dyan kay Sasam, yung mga libro niya. Nilagay ko sa isang lalagyan para naman hindi kalat-kalat. Nakakapagod kasi tignan ng mga kalat na yan. Mapapagod ng mga mata ko katitingin. Kaya para hindi na mapagod ang mga mata ko, hindi na lang ako tumitingin. Nagsiselfone na lang ako, charing. O, then natapos na ako sa paglilinis ko, no. Kaya ayan, nakapag-relax-relax sa labas ng bahay namin. Tinatanaw ang papalubog na araw, eme. Akala mo talaga makikita dito ang sunset eh. Sayang nga wala kaming taas, hindi namin makita dito ang sunset. Ayan lang ang makikita mo, mga halaman. Pero okay na rin yan, masarap naman sa mata yan. Basta malinis ang kapaligiran. Natutuwa talaga akong pagmasdan ng mga halaman, lalo na kapag malalago at marami.